Good evening. Good evening sa lahat. So, kumusta na mga manok? Nanalo ba? Nanalo ba ang inyong mga vice mayor, mga mayor dyan, o sino pa, yung mga binoto nyo? Kami, nanalo yung amin. So, katatapos ko lang maggawa ng aking mga lulutuin bukas. So, kain tayo ng ano, putong bigas. Alas 9 na ng gabi. Lagi akong ginagabi sa ginagawa ko. Kagabi alas 10 na ako mahigit natapos, nagbalot ako ng lumpiang toge. Ngayon naman, nagluto ko ng bawang, pritong bawang ba, pang topping sa lugaw. Tapos, yung pampansit, sinangkutsa ko na para bukas eh. Kunti na lang gagawin. Nanto ka na? Ay, alaga ko. Tumabi sa rice cooker at saka sa initan ng tubig. Nakakaano. So, <coughs> nakakaano, nakakabulunan yung puto. So, dito na tayo sa loob ng bahay. Kanina nasa dirty kitchen ako eh. Nakakapagod maghanap buhay, pero gaba. Kailangan mo magsakripisyo para mabuhay.
So, yung puto. Bigas siya eh. So, ito yung isa, nasa lamesa, oh. Ang haba naman ng kuko mo. Oh. Ingay ng bell notification. So, siya nga pala, andito na pala tayo sa Bulacan. Tapos ang bakasyon namin, dumating kami dito March 30. March 30. So, di na natin rin magtingog. Umpisa ng ipon-ipon para magbakasyon ulit puhon. Okay. So, ngayon, bisitahin natin yung reprap na tinatawag. So, may kalsada pa daanan dito. Papunta doon sa ilog. Dati may vlog na ako dito. Ngayon, na iba naman, may kalsada na. So, i-vlog natin uli. So, pakita ko lang sa inyo yung ginagawang reprap. Sa gilid, makikita mo yung garden na ni Ate Mian. So, hapon na alas 5, medyo makulimlim. At syempre, ito na yon. Dati kasi, dito, sa kabilang gilid na to, may vlog ako dito na Litos Farm. So, inalis nila. Kaya ganito na lang. Puro damo na siya.
So, yun. So, punta na tayo doon. Ayun. <clears throat> Ayun. So, ito na yung tinatawag na bako. Ginagamit nila pang mix-mix. <laughs> Ayan. So, yung kanilang mga material. Punta tayo dito sa kabilang side. So, ito ay pangalawa ko na yatang video. Kasi dati nagsusuga ako ng aso. Pinasyal ko yung aso dito. Tapos pangalawa, yung Litos Farm nga. So, ayan. Ayan. So, matagal pa silang matapos. Ayan ang ilog. Ayan ang ilog. Ayan. Ayan ang ilog. Ayan ang mixer nila. So, akyat tayo doon. Akyatin natin. So, ayan. So, hanggang doon yan. Yun. Ito ang tinatawag na reprap para di na bumaha kasi dito. Pag mataas ang ilog, binabaha. So, ayun. Binabaha kasi dito banda. O, yun. Kaya nagiging ilog din itong place na to. So, punta na tayo <laughs> doon. Babalik na tayo. Mataas. Di tayo makakaakyat kasi kailangan ng hagdan. So, balik tayo dito sa bako. Okay. Ayan. So, ayan ang araw. Kita ba ninyo? Tara. Balik na tayo. Pinakita ko lang sa inyo na ito na yung reprap. Ni-riprap nila yung tabing ilog. Ayan. Mataas hanggang ano, lampas pa sa ulo mo. Na. Balik na tayo, balik.
Hindi ko pwede makadagan, no, kasi ang wala akong ano kasi, DJI monopod. Yan. So pabalik na tayo doon sa taas. Oo. Pabalik na tayo. Wala yung mga gumagawa, kakaahon lang nila kasi. Kakain daw, alas 5 nakakain pa lang. Okay. So, balik na tayo. Kasi pupunta pa ako. Dito naman. Dito naman sa kabilang side. So, ayan, di ba may kalsada na. Okay. Tayo. Paahon na. Ayan, nakita na yung aming kapitbahay na yung White House. Ayan yung aming naka-green. So, ano, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye.